Mga idol, good morning. Ito, nagpalit tayo ng injector kay Click 125. Ito yung pinalit natin. 160cc, 10 holes. Yan, ang brand niya ay Mutarru. Yan, mga idol. Nakalagay na dito, mga idol. Yan, umaandar yan, mga idol. Yan, try natin tong 160cc, 10 holes. Ito yung dati nakalagay. 155cc, 8 holes naman to. Yan. Goods to mga idol, goods to. Tapos ito yung isa, yung 140cc. Yan. 8 holes naman to. Ito, bitin sa gas. Yan ang ano niya. 4S1M yung brand niya. Yan. Ito, nabili ko, 1,000. Ito mga idol, 550 sa Shopee, yung 155cc. Tapos ito naman, dito sa amin. Dito ko binili to. 160cc. Yan. 680 mga idol. Medyo mahal. Ayan. Try natin to kung maganda yung atak niya dito. Pero dito sa 155cc, okay naman siya dito. Tatry tayo ng mga ibang injector. Susunod, bibili tayo yung 150cc lang. Ayan. 8 holes, ganun siguro. Yung sunog ng spark plug, di ko na pinakita mga idol. Halos okay naman yung sunog niya. Hindi siya lean. Ano siya, medyo maitim ng konti. Alanganin yung pagka-rich niya. Dito naman, bago lang, hindi pa natin malalaman. Hanapin natin yung optimal na sunog. Ayan. Hindi siya nakaremap mga idol ha, yung click natin. Yan, smooth yung makina niya oh. Tapos, ang minor niya mga idol, 1.6 lang. Hindi na ako nagpataas na 1.7, 1.8. Yan. Para hindi mabilis uminit yung makina. Ayan. Palo niya mga idol hanggang 1.6 yan. Kasi yung manual na dito sa box niya, 1.7 minus 100 o plus 100, ganun siya. Pwede siyang 1.6, 1.7, 1.8 yung minor niya. Yan mga idol, yan oh. Meron tayong ganito para alam natin yung minor niya. Hindi tayo ula-ula. Yan mga idol, smooth siya oh. Smooth yung makina.
Ayan. MTK ito mga idol, yung ano, black. Nakakarga tayo eh. Kaya mag-try tayo ng injector. Ayan. Para hindi sumabog yung makina natin. Eh, mga iba sumasabog gawa nung ano, lean. Lean sila. Kaya sumasabog, nag-overheat, ganun. Overheat yung makina nila. Kung hindi man sumasabog, overheat, pumapakat yung ano, ring sa piston. Ayan, naka-stock tayo na ano, tambutso. Tapos naka ano tayo, stock na filter. Yung original mga idol, yung air filter na original. Ayan, ganda ng minor niya mga idol, oh. 1.6 yan. Ganda oh. 1.6. Di lang kita. Basta 1.6 mga idol. Yan. Smooth yung makina mga idol, oh. Yan. MTK. Ayos naman siya, yung MTK. Tapos gumamit tayo ng langis na ano, fully synthetic para medyo maganda yung smoothing niya. Yan. Para hindi agad magasgas yung piston niya. Yan. Smoothing pa rin to mga idol. Kunti pa lang yung tinakbo niya, oh. Yan, oh. 493.3. Yan pa lang tinakbo niya mga idol. Hindi sumasabog yan mga idol. Oh. Kahit bombang ko ng bombayin, hindi siya sumasabog. Kasi tama yung setup natin. Yung gamit natin na cam, pitch bite stage 1. Yung stage 2 na pukpok sa piston na tama. Yan mga idol. Eh, hindi tayo makapag-vlog doon sa camera natin. Gawa nung ano, wala siyang mic. Pag nagsasalita tayo, hindi na marinig. Yan mga idol, hanggang dito na lang. Maraming salamat.